Mga tuntunin tungkol sa handog na pambayad sa kasalanan, ang ikapitong kabanata sa Aklat ng Levitico.
Ito ang kautusan tungkol sa handog dahil sa pagkakasala, bagay ng kabanal-banalan. Sa dakong pinagpapatayan ng handog na susunugin ay doon papatayin ang handog dahil sa pagkakasala, at ang dugo niya ay wiwisik niya sa ibabaw ng dambana hanggang sa palibot. At siya'y maghahandog niyaon ng lahat ng taba niyaon, ang buntot na mataba at ang tabang nakatatakip sa lamang loob. At ang dalawang bato at ang tabang nasa ibabaw ng mga yaon, ang nasa siping ng mga balakang, at ang laman na nasa ibabaw ng atay, ay kanyang aalisin na kalakip ng mga bato. At susunugan ng saserdote sa ibabaw ng dambana na pinakahandog sa Panginoon na pinaraan sa apoy, handog na dahil sa pagkakasala. Bawat lalaki sa mga saserdote ay kakain yaon, sa dakong banal kakanin yaon, bagay ng kabanal-banalan. Kung paano ang handog dahil sa kasalanan ay gayon ang handog dahil sa pagkakasala, ang dalawa'y may isang kautusan, mapapasa saserdoteng tumutubos. At ang saserdoteng naghahandog ng handog na susunugan ng sinumang tao, ay siyang magtatangkilik ng balat ng handog na susunugan na inihandog. At bawat handog na harina na niluto sa horno, at yaong lahat na pinagyaman sa kawaling bakal at sa kawaling lupa, ay mapapasa saserdote na naghahandog. At bawat handog na harina na hinaluan ng langis o tuyo, ay mapapasa lahat ng anak ni Aaron sa isa na gaya sa iba. At ito ang kautusan hinggil sa haing mga handog tungkol sa kapayapaan na ihahandog sa Panginoon. Kung ihahandog niya na pinakapasalamat, ay ihahandog na niyang kalakip ng hain pasalamat ang mga munting tinapay na walang lebadura na hinaluan ng langis, at ang mga manipis na tinapay na walang lebadura na pinahiran ng langis, at ang mainam na harina na munting tinapay na hinaluan ng langis. Kalakip ng munting tinapay na walang lebadura kanyang ihahandog ang alay niya, na kalakip ng haing mga handog tungkol sa kapayapaan na pinakapasalamat. At maghahandog ng isa niya o nakaakbay ng bawat alay na pinakahandog na itinaas sa Panginoon, mapapasa saserdoteng magwiwisik ng dugo ng mga handog tungkol sa kapayapaan. At ang laman ng hain na kanyang mga handog tungkol sa kapayapaan na pinakapasalamat ay kakanin sa kaarawan ng kanyang pag-aalay, siya'y hindi magtitira niyaon ng hanggang sa umaga. Ngunit kung ang hain ng kanyang alay ay sa pagtupad ng isang panata, o kusang handog, ay kanyang makakain sa araw na kanyang ihandog ang kanyang hain, at sa kinaumagahan man ay kanyang makakain ng labis. Datapwat ang ang lumabos sa laman ng hain hanggang sa ikatlong araw ay susunugin sa apoy.
At kung kanin sa ikatlong araw ang anumang bahagi ng laman ng hain kanyang mga handog tungkol sa kapayapaan ay hindi tatanggapin, at hindi man maipatutungkol doon sa naghahandog niyaon, aarihin kasuklam-suklam, at ang taong kumain niyaon ay magtataglay ng kanyang kasamahan. At ang lamang masagi sa anuman bagay na karumal-dumal ay hindi kakanin, yao'y susunugan sa apoy. At tungkol sa lamang hindi nahawa, lahat ng taong malinis ay makakakain yaon. Ngunit ang taong kumain ng laman ng haing mga handog tungkol sa kapayapaan na ukol sa Panginoon, na taglay niya ang kanyang karumihan, ay ihihiwalay ang taong yaon sa kanyang bayan. At pagka ang sinuman ay nakahipo ng anumang maruming bagay, ang dumi ng tao, o ng hayop na karumal-dumal, o ng alinmang kasuklam-suklam, at kumain ng laman ng haing mga handog tungkol sa kapayapaan na ukol sa Panginoon, ay ihihiwalay ang taong yaon sa kanyang bayan.
At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi.
Iyong salitain sa mga anak ni Israel na sabihin, huwag kayong kakain ng taba ng baka, ng tupa, o ng kambing. At ang taba ng namatay sa kanyang sarili, at ang taba ng nilapa ng ganid, ay magagamit sa alinmang kagamitan, ngunit sa anumang paraan ay huwag ninyong kakanin. Sapagkat sinumang kumain ng taba ng hayop na yaon na inihahandog ng mga tao sa Panginoon, na handog na pinaraan sa apoy, ay ihihiwalay sa kanyang bayan ang taong kumain. At huwag kayong kakain sa anumang paraan ng dugo sa lahat ng inyong tahanan, maging sa ibon o sa hayop. Sino mang taong kumain ng alinman dugo, ay ihihiwalay sa kanyang bayan ang taong yaon.
At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi.
Iyong salitain sa mga anak ng Israel na sabihin, ang naghahandog sa Panginoon ng hain niyang mga handog tungkol sa kapayapaan ay magdadala sa Panginoon ng kanyang alay sa hain niyang mga handog tungkol sa kapayapaan. Na dadalhin ng kanyang sariling mga kamay sa Panginoon ang mga handog na pinaraan sa apoy, ang taba pati ng dibdib ay dadalhin niya, upang ang dibdib ay alugan na pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon. At susunugan ng saserdote ang taba sa ibabaw ng dambana, datapwat ang dibdib ay mapapasa kay Aaron at sa kanyang mga anak. At ibibigay ninyo sa saserdote na pinakahandog na itinahas, ang hitang kanan sa mga hain ninyong mga handog tungkol sa kapayapaan. Yaong sa mga anak ni Aaron na naghahandog ng dugo ng mga handog tungkol sa kapayapaan at ng taba, ay mapapasa kanya ang kanan hita na pinakabahagi niya. Sapagkat aking kinuha sa mga anak ni Israel, sa kanilang mga haing mga handog tungkol sa kapayapaan, ang dibdib na inalog at ang hitang itinahas, at aking ibinigay kay Aaron na saserdote at sa kanyang mga anak, na karampatang bahagi nila magpakailanman sa ganang mga anak ni Israel.
Ito ang nauukol sa pahid na langis ni Aaron at sa pahid na langis ng kanyang mga anak, sa mga handog na pinarahan sa apoy sa Panginoon, sa araw na iniharap sila upang mangasiwa sa Panginoon sa katungkulang saserdote. Na iniutos ng Panginoon sa kanila'y ibibigay para sa mga anak ni Israel sa araw na kanyang pinahiran sila. Karampatang bahagi nga nila magpakailanman sa buong panahon ng kanilang lahi. Ito ang kautusan tungkol sa handog na susunugan, sa handog na harina, at sa handog dahil sa kasalanan, at sa handog dahil sa pagkakasala, at sa pagtatalaga, at sa haing mga handog tungkol sa kapayapaan. Na iniutos ng Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai, ng araw na iniutos sa mga anak ni Israel na kanilang ihandog ang kanilang mga alay sa Panginoon sa ilang ng Sinai.